Alas onse ng umaga noong ikasyam ng Nobyembre, itinaas ang wind signal number five sa probinsya ng Catanduanes nang maging ganap na super typhoon ng Bagyong Uwan. Sa tindi ng iniwang pinsala ng bagyo, isa sa mga bayan na labis na naapektuhan ang bayan ng Viga, Catanduanes. Maraming bahay ang nawasak, marami ang nawala ng hanap buhay. Maraming gamit ang nasira at maraming landslide ang naitala. Dahil dito, hindi lang boses ng mga tao ang maririnig mo, kung hindi, pati na ang kanilang mga kumakalab na sikmura. Para mapunan ang kanilang pangangailangan, ora mismo namang tumugon ng Ako Bicol Party List para magbigay ng pangunahing tulong. Isang truck na may daladalang mahigit three thousand nine hundred na relief goods ang inihanda ng Ako Bicol Party List para sa mga residente. Pagdating ng team sa Catanduanes, ora mismo nakipag-ugnayan ang Ako Bicol Party List sa lokal na gobyerno ng Catanduanes upang agaran ang pamamahagi ng relief goods sa mga residente na labis na naapektuhan.
Huwag itatago sa warehouse, diretso sa tao ang uh, uh, ayuda o tulong sa mga uh, barabarangays.
Magandang araw mga ka-aksyon. Ako po si Felix Opiniano, ang Tabang Patroller ng Tabang Ora Mismo. Mula Capitol, halos dalawang oras yung biyahe namin kanina. At hindi po ito naging biro dahil puno ng putik yung kalsada at uh, madulas. Nakita rin namin yung mga iba't ibang uh, landslide sa iba't ibang parte habang uh, binabaybay po namin ang uh, kahabaan. Makarating lang po dito sa bayan ng Viga. Magkakaroon po ng relief operation ang Ako Bicol Party List dito sa bayan ng Viga. twenty barangays na mabibigyan po ng uh, limang kilo ng bigas.
Kahit malakas ang pagbuhos ng ulan, tuloy-tuloy pa rin ang pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan.
Salamat uh, nabigyan kami ng ano, uh, ayuda kasi mahirap talaga para, para sa ngayon. Talagang walang ano, mahirap mag mangisda kasi kulang ang nahuli. Kaya salamat.
Kami ang barangay councils dito sa San Jose Poblacion nagpapasalamat kasi na nabigyan din kami ng relief goods para naman sa aking mga kabab- kababaryo. Kaya ma- nagpapasalamat yan silang lahat.
Matapos mabigyan ang malalapit na barangay, dumiretso na agad ang Ako Bicol Party List sa coastal areas. Naging pahirapan ang pagtawid sa mga kalsada dahil sa landslide.
Maraming salamat sa Ako Bicol. Malaking tulong na to sa aming mga ano sa aming residente.
Malaking tulong ang pagsuporta ninyo sa amin, nakarating dito kahit papaano. Kaya maraming salamat sa Ako Bicol Party List mula sa amin para sa Ako Bicol Party List. Salamat po.
Ngayon, nagpapasalamat kami sa Ako Bicol Party List at unang-unang nagbigay ng tulong sa amin dito sa Barangay Bigonia. Uh, maraming maraming salamat po sa Ako Bicol Party List.
Walang malayo o malapit para sa mga taong nais tumulong. Sa huli, muli na namang ipinakita ng Ako Bicol Party List ang totoong diwa ng pagkakaisa at pagmamalasakit sa kapwa. Ako po si Felix Opiniano. Magandang araw.